You at the time.
So masasabi mo, Dok, na ngalay lang yung mga gano'n?
Bi- un sa una, mangangalay siya.
Hindi. Okey.
And then matitrain yung body natin dahil masyadong matalino yung muscles.
Nasanay na. Ay, okey.
Gagalaw siya na kung paano natin siya ginagamit sa pang-araw-araw.
Ah, okey.
Oh, yun.
So parang mag-a-adapt siya, Doc, sa ginagawa mong movement.
Baka gano'n yun sa'yo.
Feeling ko nga.
Kaliwete ka ba?
Kanan naman ako, kanan.
Kanan, pero madalas nagagamit mo din?
Mm, pero parang may something din talaga sa kaliwa ko, pero di naman siya
Oo.
O baka 'pag sa com 'di ba may mga computer, mga minsan Dok yung mga pwesto sa mga computer tables kunyari.
gano'n ka-painful.
Hmm.
Ay, oo.
Yung ibang keyboard kasi Dok parang mapipilitan kang gumanyan. 'Di ba may mga klase ng keyboard na
Hmm.
Medyo narrow.
parang yung oo, yung
Right.
Yung keys niya kasi parang uh-huh.
yung alignment niya parang kailangan ganyan yung kamay mo. So parang in rotated paloob nga.
Oo.
Mhm.
Tas may mga keyboard naman na parang mas natural yung ano mo.
Comfortable.
Mm.
So siguro yan yung mga pwedeng maging cause po ba yung mga gano'n, yung mga posture din?
Yes, yung ergonomics.
Okey.
Tawag natin work posture. So kung walang armrest, usually nakataas din yung
Ergonomic.
Mhm.
balikat.
Yes.
Especially kung sa laptop. Gumagamit tayo ng laptop, nakataas yung
Mhm.
Oo, nakaganyan,
balikat. Ganito, maiipit
Kasi masyado
oo.
yung litid.
flat, 'di ba? Hmm.
So impor- very important din po na i-consider natin na dapat komportable kayo kapag nagtatrabaho kayo.
Mhm.
Ah, ideally, yung top ng gadget o yung may webcam, yun yung ka-level ng mata.
Mhm. Eye
Mhm.
Uh, eye level siya.
level din, okey.
And then may armrest tayo, kapantay siya ng mesa para gliding lang yung motions natin.
Mhm.
Gumagalaw lang yung balikat, gumagalaw lang yung wrist uh, in a smooth motion, hindi kagaya nung nakataas yung shoulders natin.
Mhm. Oo, parang nakakangalay
Yeah.
It's going to be harmful.
nga naman.
Mm.
Mhm.
So either magkakaroon ng shoulder injury or yung carpal tunnel syndrome.
Mhm. Ayun na nga.
Oo.
Yan yung usually.
Yun yung mga iniiwasan natin kaya iyan ngayon palang magpa-check ka na.
Mm. <chuckles> Papa-check na natin.
<chuckles> O sige, tignan natin.
Another risk factor pala is driving.
Mm.
Hmm.
Driving.
Paano naman Dok?
Driving.
So usually yung drivers na nasanay, isang kamay lang yung ginagamit.
Nakapatong yung kamay ng ganyan.
Okey.
So that's why uh, we teach yung two ten position sa driving school para pantay yung pressure dun sa shoulders.
Okey.
Mhm.
So if you drive with one hand lang, it's going to cause a lot of pressure on one side lang ng shoulder.
Talaga?
Mm. So yung driver ergonomics is also a very underrated na, na cause ng shoulder injuries.
Ay, o Mhm. Sabagay kasi ang haba ng biyahe lalo na 'pag nasa Pilipinas ka, 'di ba?
Mhm.
Ilang oras ka nakaganon nga naman.
Mm.
Kaya pala akala ko parang for safety reasons lang yung pwesto ng pwesto ng two and ten o'clock.
Manibela. two and ten position.
Akala ko parang dahil lang sa mga tinuturo sa mga driving schools kasi yun yung proper na parang for maneuverability, pero meron palang factor yung ergono ergonomics din po ba yun, Dok?
Hmm.
Mhm,
Ayun, sige.
Okay.
okey.
Oh, this time na-try naman na natin, Doc.
So this time we have to we have to do, do the scan na, ha?
Mm.
All right. So it's starting.
Para ma-check natin.
Sige, ready mo na yung balikat mo,
Tanggalin na natin.
Check natin siya.
para mai-check na rin siya.
Shoulder. Oo.
So Dok, kapag may nakita sa tayong injury diyan sa shoulder, pwede rin siyang i-P R P?
Yes.
Lahat.
Kung ma
Lahat po ba ng klase?
R P.
as long as nakikita natin yung injury sa ultrasound, pwede natin siyang i-P R P.
Hmm.
Ay, ay grabe ang laki ng arm.
So, yun yung dictum.
Pwede siyang i kumbaga ngayon, Dok, habang ginagawa natin yung ultrasound, pwede rin siyang i-P R P agad kung meron tayo.
Wag naman ngayon agad-agad.
Hindi, hindi naman ngayon para kay Ian.
<laughs> Pinapakaba pinapawisan na nga,
Halimbawa sa ibang mga kasambahay.
<chuckles> Sa
oh.
Hindi, para dun sa ibang mga kasambahay na parang alam talaga nila may injury sila, tapos gusto nilang
mga ibang patients.
Ah.
gamitan na agad ng P R P. Pwede po ba yun, Dok?
Kay Ian, gagawin natin ngayon.
Ay, i-flex mo, i-flex mo.
Pero usually may preparation tayo.
Oh, okay.
May preparation tayo at least three days na no sweets and red meat
Ayan na.
Ah.
Ayan na nga ba yung ano
para maganda yung quality ng platelets.
Naku, kahapon lang po kumain niya ng kung ano.
Naku po, lagot tayo diyan.
<laughs> O, sige, tingnan natin.
Alright, so we're starting ha. This would be the...
Naku, parang may mali agad, Ian.
Parang inanalyze mo agad, ah.
This is the first view. You see yung bone?
Mhm.
May shadow siya kaagad sa ilalim. So, alam natin na yun yung buto.
Ay naku.
Yan, yun usually yung landmark natin sa POCUS.
Ah.
Then we have the first tendon here. Yan yung litid, puting-puti siya. Pwede pa natin siya i-zoom in. There.
'Yon.
Okay? Then ito yung muscle. Yung muscle mukha siyang steak. Kung tinitingnan natin sa
Alright, may
Hmm.
ultrasound, oh, may marbling din.
marbling, ah.
Pero yan yung gusto nating marbling.
Rare.
Yung wala, masya ay, wala masyadong marbling.
Wala masyado mat oh.
Or wala masyadong taba. Yung puti po kasi dun sa structure, yan yung taba.
So, 'pag ako yung pinocus niyan Dok,
Okey.
<laughs> Hindi.
maganda yung marbling niyan. <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Okay, now we're rotating. This is the biceps tendon. So yung biceps muscle po, para sa kaalaman ng lahat, panggalaw din siya ng shoulder.
Uh-huh.
Hindi lang po siya
I-flex mo Ian, i-flex
Flex mo nga,
pang-flex.
mo.
Uy, walang
flex mo nga.
<laughs>
ife-flex, eh. <laughs> So,
Okay? And then iikot
Okay naman po so far,
'yan.
natin siya.
Doc.
So far, okay naman. Walang maga. Then this is the long view.
'Yun.
So meron tayong front view, may side view tayo ng tendon.
Galing.
Yan siya, yung mahabang-mahabang litid.
Ay.
Mm.
And then pag bumaba tayo dito, nagiging na siyang muscle. There.
Yung fibers nakikita mo,
Nagiging siyang muscle dito. Yan na yung muscle fibers.
Galing.
grabe.
Ito yung litid. Okay, so yan yung first view. Now our second view, balik ulit tayo dun sa color, color white na structure kasi magkakatabi yung litid ng shoulder.
Hindi I love.
Going to move this out. There. Yan yung tinatawag nating subscapularis tendon. Siya yung pang-ikot ng muscle natin papunta sa
Pang-ikot.
Ayan.
likod ng kama, sa likod ng katawan.
Ay.
Cool.
And usually naiipit din siya dito naman.
Mhm.
So we have one bone here, another bone here. So dalawang may shadow, nandito sa gitna yung litid. Sometimes dito naiipit, so igagalaw natin siya.
Mhm.
Titingnan natin kung
Galing, oh.
Galing, ha?
naiipit yung shoulder.
Kitang-kita mo real time 'no, Dok,
Yes.
Oo.
talaga.
And this is a muscle. Kapag uh, may maga tayo, nandito siya sa taas ng muscle.
Okey.
Okay.
So that's how we scan with POCUS naman for this structure.
Mhm. Ang galing, oh.
Galing.
So titingnan natin kung naiipit siya.
Galing, oh, kitang-kita mo yung joint na ano.
It's a boy.
So, wala namang ipit, no, Doc? Wala naman.
Wala pa so far.
So far
Wala pa.
Wala
So
wala pa naman.
pa.
far.
Okey pa naman, Doc?
Oo.
Iyon.
So negative din. Titingnan din natin yung side view, yung long view nung tendon. So normal din siya.
Okey.
Yung next na view natin, yung nakalagay sa waist, tawag natin dito sa beauty queen pose.
Beauty
Dog Beauty
Okay?
queen.
queen.
And there, this is the supraspinatus tendon. Ito yung usually nai-injure na litid sa Sa karamihan.
Mhm.
Mhm.
Okay? So ito yung edge ng buto natin sa ah, um, arm.
Tendon.
Then going here, and usually kapag mas bata, nakikita pa natin na may muscle dito.